Salamat po ng marami sa inyo, Ate Risa,
Risa. Ebing.
Ate Ebing, Imelda, si Ate Imelda.
Imelda.
Dahil po si ate, dahil natanong ko kung tiga saan sila, di sila daw po ay tiga Matawi. At natanong ko rin po kung ano ang kanilang hanap buhay ay namamako daw sila. Minabuti kong bigyan sila ng tigi 100 piso sapagkat ano po nyo yun yung pamamako? Ah, yun na po ang pinagkukunan ng.
Ay, yun na lang pinagkukuha na namin ang kinakain namin. Kung minsan ay wala na kaming binabaon na namamako.
Oy, naku, talaga naman po. Kaya binigyan ko na kayo ng tig 100 para meron naman kayong instant panggastos at pamasahe papunta ron sa Matawi. Alam ko namang kung sasakay, eh, medyo may halaga na rin po yung pera para, <laughs> 'di ba?
Oo, Oo.
At si ate naman, eh gusto ko rin talaga siyang bigyan dahil sa yung layo po ng inyong pinamamakuan, dahil sa ako ay tiga rito din naman. Dati po akong dito nagtira kasi ang dati po ito ay hindi pa naman ganito, di ba? Ito ay ferry pa dati, di ba? Ayan, oh, si ate alam na alam niyang ferry pa ito. Eh, yung sasakyan ay isinasakay pa sa ferry, di po ba? Ngayon ay may mga bangka na pero madelikado po ang pagbabangka, di po ba? Sa haba po ng tulay na yan at saka sa luwang noong ilog ay delikado po talaga sumakay dyan. Kaya ano na po, nakita ko sila, ay gumilid po ako dito para alamin kung ano ang kanilang hanap buhay. Ang sabi nga ni ate, ano na nga pong pangalan mo, ate?
Ebing.
Ka Ebil.
Oo.
Oh, si Ate Ebil ay nagsabi na talagang dito lang sila kumukuha ng kanilang pinang-aaraw-araw na pang ano, panggastos. Kaya naman, ayan, ako naman po ay hindi naman nagmamayabang dahil sa wala rin naman ako, nagbigay lang ako ng tig 100. Si ate naman ang bibigyan ko ng 100 ngayon para instant ay mayroon na rin siyang kita. Kumbaga sa ano ay kahit hindi ka na masyadong maghanap ng maraming pako ngayon ay mayroon ka ng 100 piso, di ba? <laughs> Minabuti ko na pong bigyan kayo ng pera. Kasi para kayo po ay magkaroon naman ng konting dagdag dun sa inyong pang-araw-araw. Ay wala naman po kaming dalang mga groceries, wala din naman kaming mga ano, kasi kami ay namamasyal din lang naman dito at na-excited kami sa napakabahabang tulay ng Umiray. Akalain nyo, isang minuto po pala yan pagka minutor. Galing doon sa kabilang dulo po na yon ay minutor ko po ng 40 kph. Isang minuto po hanggang dito. Ganon talaga kahaba ang tulay ng Umiray. Kaya noong kinuwento ko kay ate na dating ferry pa ito, abay tuwan-tuwa si ate. Dahil alam na alam pala niyang ferry ito na sinasakay lang dito talaga yung sasakyan na may
Dati po, balsa lang ang sinasakyan diyan.
Oh, balsa, yun ang una.
Kawayan.
May troso, di ba?
Yung kawayan.
May kawayan. <laughs> Talaga pong sila ate ay talagang tiga rito talaga sila.
Iyan po yung talagang nasaksihan namin.
Nalaman talaga nilang ano. Ngayon, dahil sa na-interview ko na rin si ate, at dati eh kawayan pa.
Kaya po, Merry Christmas po sa inyo.
Ay, <laughs> ay kayo po ay aking ay talaga pong maraming salamat din kasi kami naman po ay lakwatsero lang naman na napunta rito.
<laughs> Happy New Year na.
<laughs> Talagang kayo ay aking nakita. Natutuwa po ako na makilala kayo. Ano bang pangalan nyo?
Risa po.
Krisa.
Risa Horomo.
Ah, Risa. Oh, yun. <laughs> Si Risa. Ay, titignan ko na rin dito. Kung
Tatawirin po din namin iyang susubain.
ay, tatawirin. Ay, ate. Ay, naku, paano ba ito? Ah, bibigyan. Mike, baka mayroon kang 100 dyan.
Meron po.
Oh, yan. Ibibigay ko na sa ito para, opo.
Pamasahe po sana namin sa bangka.
Kasi, oh, ay, ito na. Para mapalitan itong 200 ko kasi talagang mahirap pa lang din naman po ako. Ginusto ko lang talagang magbigay sa inyo.
Ay, Merry Christmas po.
<laughs> Ay, bigyan kayo ng tig-100.
God bless po.
Ay, salamat po ng marami sa inyo.
<laughs> Buti po.
Ate Risa,
Risa.
Ebing.
Ate Ebing, Imelda, si Ate Imelda.
Melda.
Salamat po ng napakarami sa inyo.
Pamasahe.
Kayo po ang aking mga kakilala dito sa Umiray at kayo naman po ay tiga Kabog.
Opo. Ay, hindi ako nang kumain. Opo.
Yun, yun, tiga Kabog.
Dumadayo lang din po kami nakikipamako.
<laughs> Kasi, oh, yun. Salamat po ng marami sa inyo. Lahat po ng mga follower ko, kung gusto nyo po na sila ay matulungan pa natin, paki-like, paki-share na rin po ang aking video. At sa pagbabalik ko po dito ay hindi lamang po yun ang aking ibibigay sa kanila.
At sana po ay makita ninyo kami uli.
Maraming maraming salamat po. At makita ko po silang uli. Kasi tatandaan ko po yung pangalan nyo at hahanapin ko rin kayo pagpunta ko ng Kabog.
Oo. Opo. Kabog. Opo, salamat.
<laughs> Ayun, tiga Kabog po pala kayo.
Oh, salamat po.
Hindi lang po yan ang aking ibibigay sa inyo. Salamat po ng napakarami. Barangay Umiray, Aurora, ay ito po ang talagang matagal po akong nagtira dito. Ang kabila po na yan ay General Nakar na.
Opo.
Yon, General Nakar na po yung kabila.
Opo. Kaya po iba yung kulay nung tulay.
Oh, yun.
Yung po yung kinuha ng nakar, yung kulay na yun.
Oh, yun. Opo.
Ito pong kulay, kinuha rin po nito.
Opo, ay pero ay may hati.
Opo.
Ay, di hindi nila makuha talaga ito.
Talaga.
Talagang ito. <laughs> Oh, sige po, maraming salamat sa inyo.
Oo.